Kailangan muna ng basbas ni Pangulong Bongbong Marcos bago i-anunsyo ang mga susunod na rotation and resupply mission o RORE missions sa Ayungin Shoal. Ayon sa Philippine Coast Guard, magpapatuloy pa rin daw ang mga katulad na routine and resupply mission para sa nakasadsad na B R P Sierra Madre sa Ayungin Shoal base na rin sa rekomendasyon ng National Maritime Council. Noong Biyernes, sinabi ng Malacanang na baka misunderstanding o aksidente lamang ang pinakahuling girian ng Pilipinas at China sa Ayungin Shoal. Ayon kay Executive Secretary Lucas Bersamin, hindi pa raw ito maituturing na armed attack. Sinegundaan din niya ni P C G spokesperson for West Philippine Sea, Commodore Jay Tarriela. Para rin sa isang maritime expert, hindi naman ito maituturing na act of war. Para naman sa isang mambabatas, tila lumamya ata ang ating gobyerno sa pagtugon sa mga panghaharas ng China. Paglilinaw naman ni Tarriela, hindi ibig sabihin nito na palalagpasin lamang ng ating pamahalaan ang ginawa ng China. Pero hindi pa rin daw ito sapat na rason para humingi tayo ng tulong sa ibang bansa o pairalin ang Mutual Defense Treaty natin sa Amerika.